Yung mga kalingap, nag-ulan po. Init, ulan po, naghalo. Oh. Init, oh, may araw pa oh, guys, may araw pa guys. May araw pa guys, oh, hindi makita yung araw. Ayan, araw yan. Tapos umulan guys, oh. Hmm. Halo guys, ulan at init. To, delikado to sa ano eh, sa kalusugan guys. Mag-iinit. Init, ulan. Ayan. Init, ulan. Tayo na may nakapagtapos na tayo mag ano guys, oh. Maglinis po tayo. So malinis na po yung kusina, hindi pa ako nakaligo. Araw po ng, anong araw ba ngayon guys? Uh, thirteen, fourteen ala, fourteen, uh, August fourteen po. Oh, August fourteen. So tingnan niyo guys, oh. May mabasa yung ano ko. Yung mga bag ko guys, oh, gikan, galing yan kay Kuya Brooks, no. Nang collection po tayo ng box. Madami kasi silang bag doon na pamigay na. Yan, bigyan natin yan sa mga estudyante. Yan guys, ulan, init, grabe. Kita ninyo. Yan, nakapaglinis na po tayo sa kusina. Organized na po siya, no. Organized na ba? Nag, ano na po tayo sa ano, sa sahig. Ah, tinubigan ko para kasi sobrang init, para malamig-lamigan naman. So sarado natin kasi ano eh, may ano, lumalabas. So ayan. So hindi yan ano no, hindi yan magtatagal yung ulan. Hindi magtatagal yung ulan. Ah, hinto din yan. Da, dumaan lang yan guys, dumaan. So ayan, may kangkong tayo guys. Bumili kami ni Ambasadora Ga or Kalingap Ga ng kangkong. Ako magluluto niyan. Sabi ko, bili tayo ng kangkong, gusto ko kumain ng gulay. Yan. So, yung kapaligiran guys. Hinto din yan, di magtagal yung ulan. So, dito naman tayo. Ore, ginagat po tayo ng lamok. So, dito din nakapagwalis na rin tayo. No? So, update lang tayo guys. Ano mangya, ano dito sa lighthouse, at naghugas na rin ako ng mga electric pan. Malinis na po, wala na pong alikabok. Para maganda yung kalabasan ng hangin, malamig. At para malakas din siya. Yan, yung electric pan, dalawang ganito. Nilinis ko na. Yan. So, yan o. Ito lang tayo mag... Uh, pahinga muna tayo. Dito muna tayo sa makatunganga muna tayo sa ano. Dito sa mag sound trip tayo guys, mag sound trip kasi libangin natin itong sarili natin. Then kasi sobrang tahimik po dito, nakakabingi na po ang tahimik. No, then uh, pahinga tayo, tapos maya-maya ay mag uh, maligo tayo kasi nangamoy na po tayo guys, no.
Um, kahapon lang kasi ako din naligo umaga. So ngayon ligo tayo kasi nangamoy na po kasi tapos na rin ako nagwalis dito, linis. Yan, okay na, malinis na po yung kapaligiran. At natulungan din tayo ni Melissa, no, na habang naglaba siya. Yan, naglinis po siya sa kubita. Binabrush niya lahat yung mga <laughs> ano doon, toilet, binabrush niya na masipag din si Melissa guys, masipag. Nilalanggam po yung aking ano guys, yung aking laptop. Lumalabas yung langgam dyan. Delikado, baka may kagat-kagatin silang mga maliliit na ano dyan. Na may lumalabas po na langgam diyan. Oh. Biwang ko bakit nilanggam siya. Delikado kasi yan ka, baka makagat yung mga maliliit na mga pisa dyan. Maliliit na mga wiring, no. Tinanggal ko na siya. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Update lang tayo, no. Uh, oras po ay uh, three, almost four guys. Almost four ng hapon. Alas kwatro ng hapon. fifteen na pala tayo ngayon guys. Akala ko ano. Tingnan natin. fifteen pala. Thursday ng August fifteen. Oh, Thursday na August fifteen po. August August Thursday, August fifteen. Akala ko fourteen. Mm, okay. So, pahinga muna tayo bago tayo maliligo, no? Kasi nagpawisan tayo, baka magkasakit tayo. Diyan ako nagkasakit eh. Pinawisan tapos naligo ako guys. Diyan tayo nagkasakit. So, pahinga muna tayo, no? Kasi kakatapos lang kasi nag, ano, naglinis. So, okay guys. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Thank you so much. Sana yung huwag kayo nga magsawa. Magsawa sa aking mga vlog o kahit sino man. Uh, pasupport naman po. Yan. At huwag kalimutan pong mag-like. Thank you so much. At sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, pwede subscribe ng Val Santos Matubang. Thank you so much. At yung mga mag, uh, mag, uh, mag-subscribe pa, pa sa aking channel, uh, paki-comment po sa aking regular upload para makita ko yung inyong mga channel doon at mabalikan ko kayo. Thank you so much. God bless you. Bye.